Meron sa atin, ma.
Guys.
Ma, meron na tayo dito.
Opo. Hi, guys.
Happy birthday, Mama Naomi!
Ay, mag-greet naman kay Mama Naomi.
Birthday, Mama Naomi!
Anong sabihin? Happy birthday, Mama Naomi. Ang daming handa, oh. Mama Naomi, happy birthday.
Thank you, Ma. Ay, Arlene daw. Isang coke, Mama! 100, Ma. Birthday, Mama na! Thank you very much. Eri, dito. Ini, Ma. Dito pa, Ma. Meron na pala, Ma. Ma! Mother! Kanin? Happy birthday! Meron daw, sabi ni Eri, lima.
Kainan na.
Ay, sa kanila man talaga. Eri! Andito!
Event po namin ngayon. Yan, oh.
Alam lang ako.
Hi, guys. Happy event.
Blue banana yoroshiku onegaishimasu. Bento arimasu.
Happy birthday, Mama Naomi.
Happy birthday, Mama Naomi!
Yung Riri, wala.
Matutina. <laughs> Pamangkin, susundan kita ng ano. Susundan kita ng camera. Sige, mag-ingay.
Oh, ayan na yung ulam.
Guys, nagkakagulo dito sa Blue Banana. Ayan. Ang ganda po ng Blue Banana, guys, oh. Hi, guys! Salamat sa pagdating sa ano ko, ha, sa aking event.
Happy birthday, Mama J!
Thanks for coming. Event ko to. <laughs>
Otsukare sama deshita, Mama J!
Oh. Ang laki ng subo ni Chris.
Mama, oh.
Ayan si Jubel.
Hi, Ma. Hello po. Happy birthday, Mama.
Lagyan mo ng pangalan kung sinong mama.
Happy birthday, Mama now. Love you.
Happy event.
Kailangan daw kayo maghihintay doon. Sabi
Mga subo nyo, ano, ebidensya, subo. <laughs> Si Mama Kate.
Ma'am, sarap ng ano, menudo.
Kain. Lamon. Ang daming pagkain, guys. Mayaman po ang Blue Banana po sa pagkain. Ang ganda po, oh. Nagkagulo po sila, guys, sa pagkain.
Uy, ang daming lumpia!
Ay, mga dancer.
Ay na, magtabi kayo doon, oh. Kami magtatabi sa inyo. Pwede kayo magdala sa mga.
Ayan, padali. Ayan, si Chris, ang laki na ng tiyan.
Mami!
Chris! Chris!
Ma, makikita na naman ako ng mga fans.
Parang inubos mo na yung pagkain, ah.
Ma, makita talaga ng anak ko.
Ang laki ng tiyan mo.
Mami.
Ayan si Aya. Isa sa mga inubos ng pagkain.
Maggrabe man yan sa makakaumpisa ko lang ma.
Emi.
Ito man eh.
<laughs> Tingnan mo na yung pagkain, oh. Pak. <laughs> Sa akin, oh, tipid. Pagod eh.
Ay! Ito.
Puno pa eh.
Ma, baka magtalo tayo mamaya.
Pinuno na.
Kain naman yan na kayo.
Ah, saan nilalagay? Tingnan mo. Tingnan mo doon sa kabila kung pwede pang paglagyan. Punuin. Tingnan, tingnan para punuin lahat yung dalawang bucket.
Ay, na, ayos na. Ayos na parang.
Punuin yung dalawang bucket. Kasi mamaya ang daming guest. Gary.
Hello po!
Jeremy, malapit na ikasal.
Meron ba po? Yung puti!
Punuin yan pa lahat, punuin.
Ayaw nila, ayaw. Huwag na raw kulitin, sabi nila. Huwag kukulitin, sabi. Huwag daw muna, huwag na nga kulitin. Mga pagkalit niya, pero sasabihan niya mga tao.
Bakit kagabi ma na ano, na kulitan ma?
Kuya, meron pa po!
Ma, thank you.
You're welcome.
We. Ayusin natin lamesa.
Ang magandang view po dito. Dito kaya? Tayo kaya?
Ano, tabi na, tabihan natin si Sam.
Ano? Ano?
Star! Tatabi ka? Isama mo na to. Pati kay Sarah, meron naman.
Dalawa kayo dyan.
Oo!
Mm. Ayoko mga yayat kayo, ha. Sagana sa pagkain.
Lilipat ito ma!
Nakikita na naman ni Emily. Mas akin ma. Follower niya yun eh. Ang good ko, dati. Guys, kailangan natin mabusog. Ha? Kailangan mabusog. Royal? Ayoko. Ano ba? Alam nyo guys, kailangan natin sa buhay. I-focus yung sarili nyo. Sa sarili nyo lang, huwag kayong mga gano'n, focus sa ibang tao. Gigil ako sa inyo. Kung anong problema nyo sa sarili nyo, huwag nyong idadamay kami. Ay. Joke lang po.
Patayin mo na, ang haba ng live mo.
So, payo ko lang po. Maging masaya tayo sa buhay, kumain lang, chicha.
Audrey! Wow. Sexy. Sexy man siya. Ay, takata!